Ayan mga kasagwan, magandang araw po sa ating lahat. Ayan, manguhuli tayo ngayon ng talakitok. Kasama natin si Kabulbulo. Ayan, si Kuya dyan mga kasagwan hindi makakasama. Pupunta daw siya sa sa bayan. Magbabayad sa bill ng kuryente. Kaya kami lang muna ni Kabulbul ngayon yung mamimingwit. Yung pain natin, buhay na hipon. Ayan.
Buhay na hipon.
Buhay na hipon mga kasagwan. Nanghuli kami kagabi ni Kabulbul ng hipon dun sa Bakawan. Andun yung hipon natin. Ayan, nagpre-prepare na si Kabulbul sa ano.
Lagay muna tayo ng kawil.
Oo. Ayan. Ilan yung ano natin?
Apat.
Apat. Apat daw mga kasagwan yung gagamitin nating nylon. Andito tayo sa Pamuluton. Ayan yung Pamuluton Island.
Ganda yung panahon ngayon. Kalmado.
Kalmado yung tubig. Sana makahuli tayo mga kasagwan. Yan. Yan yung pain natin, madami yan oh.
Ano? Hipon.
Buhay na hipon yan mga kasagwan. Siguradong kakainin yan ng talakitok pag may dumaan dito na talakitok. Yan yung paglagay ng pain mga kasagwan dyan sa pangatlong kaliskis. Ayan.
Ayan o.
Yan.
Tsaka hagis.
Hahagis na natin. <laughs> Yun oh, buhay na buhay. Tapos nagdala kami ni Kabulbul ng mga kasagwan, trolling. Baka may umano dito mamaya na mga talakitok. Magto-trolling tayo. Yan, unang hagis. Yun oh. Yan.
Kainin ka sana.
Kainin ka ng talakitok, 1 kilo. <laughs> Wala pang nagpaparamdam mga kasagwan. <laughs> And shout out nga pala kay Kuya Sian Soriano. Yan, nandito kami kuya sa Pamuluton, namimingwit kami ni Kabulbul. <laughs> Uy, ubos yung pain utod oh.
Shout out nga pala sa mga viewers namin at saka mga subscriber. Shout out din sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Ayan, maraming salamat po sa inyo mga kasagwan. Sana makahuli tayo ngayon para maganda yung adventure natin. Ayan mga kasagwan, huli. Oh, dali na.
Dali. Unang huli.
Unang huli ng mga kasagwan. Sana all.
Tribali.
Bali lumipat kami ng area mga kasagwan.
Ah.
<laughs> Ayan o.
Tribali.
Thank you Lord. Yan. Thank you Lord. May isa na tayo.
1-0.
Swerte talaga si Kabulbul.
1-0 na, 1-0. Lamay.
Tama yan o. Yan o. Yan. Sana tuloy-tuloy na ito mga kasagwan. Yan, may mga latag pa kami na nylon no. Lumipat kami ng area kasi walang kumain dun sa pamuluton. Ayan yung huli natin mga kasagwan no. Ayos. Yun no, buhay na buhay talaga. Ayos talaga mga kasagwan yung buhay na hipon na pain. Naakit talaga yung talakitok. <laughs> Ilan yung ano mo, no? Kabulbul, hagis na nylon?
Dalawa.
Dalawa lang. Isa naman yung sa akin mga kasagwan. Yan, may nagpaparamdam na naman kay Kabulbul. Malakas. Uy, huli.
Huli.
Ayan. Huli ni mga kasagwan.
Ah. Ano?
Yan na, yan na. Saan na?
Sawaay.
Sawa ay.
Oo.
Ayan, golden trevally oh. Yan mga kasagwan oh. Yan. <laughs> Yes. <laughs> Thank you Lord. Yan.
Sawaay. Tawag dito sa amin, tawag sawaay.
Oo. Yan yung tawag sa amin sa waay. Iwan ko sa iba kung anong tawag dyan. <laughs> Lawihan.
Lawihan. <laughs>
Golden trevally mga kasagwan sa English.
Islan.
Ito yung pangalawang huli natin oh. Fresh na fresh. Ayan. Ah. Ayan mga kasagwan. Lagay muna natin dyan. Yung isa nandun na sa estero, inilagay ko.
Kainin nyo yung pain namin. Ayan, may kumakagat na naman mga kasagwan. Oh.
Ay, biniwan. Ah.
Ay ay.
Biniwan.
Iniluwa yung pain mga kasagwan. Ubos yan sigurado.
Tapos yan.
Yan, palitan natin ng pain.
Sayang.
<laughs>
Ubos.
Sayang oh. Ubos ano?
Oo.
Ayan, ubos oh. Babalik pa yan, babalik. Mga kasagwan, kinainan ako. Sana mahuli. Tinalunan na ni Kabulbul. Grabe.
Laki.
Malaki.
Ata.
<laughs> Tinalunan ni Kabulbul oh. <laughs> Daming kawan dito ng talakitok mga kasagwan. Yan oh. Wow! Hawakan mo Kabulbul. Yan, taas. <laughs> Ah! Thank you Lord. Ay, thank you. Grabe ang dami nila dito mga kasagwan. Ah. <laughs> Ano? Thank you Lord, thank you. Area tayo ulit, area. Yan. Ang dami nila mga kasagwan. <laughs> Tinalunan ni Kabulbul yung ano ko, tansi. <laughs> Iba talaga yung batikan. Ayos mga kasagwan. Nakadagdag na tayo ng isa. <laughs> Tinalunan ni Kabulbul. Baka makaputol sa tansi. Kung ano dun sa ano.
Sumabit sa
Sumabit sa ano. Sa tadik, sa may katig. Ayan. Hagis na naman, hagis. Yun oh. Kawan yun mga kasagwan kanina, hindi lang nabidyohan. Daming kawan. Ayan, may kumain na naman mga kasagwan. Malakas.
Trevally.
Trevally.
Wala.
Aw!
Ay! Ay, na.
Ayan, ayan. Wow!
Ay, yung trevally.
<laughs> Ay. Anong isda yan, Kabulbul?
Iwan ko, parang sawaay din.
Oo, ano. Pero maiksi lang yung buntot. Ay, yung ano. Balidbid.
Aray.
Ayan.
Lamay.
Nakapadagdag na naman tayo mga kasagwan.
Ay.
Lunok.
Ano? Nalunok.
Nalunok yung pain at ang kawil.
Ay, di na matanggal.
Mahirap po din ano.
Ano na eh.
Ayos, nakadagdag ulit tayo. Asan na kaya yung kawan?
Ah.
Tanggal na.
Tanggal na.
Ayan. Yuhu! <laughs> Pasok. Ayan. Andun yung huli natin. Ayan o. Pan muna natin. Ayan, magto-trolling muna tayo mga kasagwan. Baka may kumain sa trolling. Ayan. Yung pain natin centennial. Uy. Namatay yung makina. Kaya hawakan ko muna. Kaya. Bale yung pain natin mga kasagwan, centennial. Kulay green yung kulay ng pain natin. No? Ayan. Trolling muna tayo. Baka may kumain sa trolling. Maaga pa naman. Ayan. Op. Bale yung kawil na taga niyan mga kasagwan, 13. 13 kapiraso yung kawil niyan. Ayan mga kasagwan. Ito na yung nahuli namin ni Kabulbul. Nakauwi na kami. Walang kumain sa trolling. Andun pa si Kabulbul. Inaano pa yung pambot. Ayan, titimbangin natin mga kasagwan kung makailang kilo tayo.
Ito nga gunti.
Wow, isang
So,
virtual na lang.
sige, sa kabyan.
Hala, sige, timbang. Masagod ba?
Isama mo na yan, yung tatlo.
Isa at isa.
Shot 1/4, shot isa. <laughs>
<laughs> Isa't isa.
Isa't isa.
Isama mo na lang yung tatlo.
Isa't isa.
Sige, <laughs> dalawa na to. <laughs>
Sige, kuha na lang para.
Isa at isa.
Isa't isa.
<laughs> Dalawa.
Isa't. Madali mag-3/4.
Isa 3/4.
3/4 yan. Huwag mong hawakan.
Sige.
Ay, di mo niyong kikitaan.
Ayaw hawakan nimo.
Yan.
Yan mga kasagwan, 1 kilo at saka 3/4.
Isa at isa.
Ayos na.
Tara.
Yan.
Tara, let's go.
Bali tag 250 daw yung kilo niyan. Bibenta nila dun sa ano, Talipapa.
Pupunta kami sa ano, sa Talipapa, doon namin bibenta to kay Adeline.
Ayan si Daddy Pats.
Shout out kay Adeline!
Ayan mga kasagwan, ito na yung binta natin sa ano, sa talakitok natin, 440. Ayan, ayos na. May pangbili na ng kape si Kabulbul. Andun na si Kajan. Kajan! Kaway mo na! Yun, no? <laughs> Ayos na mga kasagwan, naka 440 tayo ngayong araw. Ayan, bali hanggang dito na lang muna yung vlog natin mga kasagwan. Maraming salamat po sa panood.
Sa panonood nyo sa vlog na to mga kasagwan. Maraming salamat po. So dyan, bye-bye muna.
Mga kasagwan, babayo.
<laughs> Kabulbol.
<laughs>
Bye!
Yan, nandito na lang muna mga kasagwan.
Sagwang.